Mayroon ka pa rin ano, na tinitik na gamot?
Vitamins.
Vitamins na lang. Yung sa UTI wala na. So nakapag-aral na ng maayos.
Guys, kailan na.
Naka-eskwela ka?
Naka-apil po Christmas party.
Naka-attend kayo ng Christmas party?
Sa nakaraan, kung naalala ninyo, dinalaw natin ang isang dalagang estudyante na 2 linggo nang nakahiga.
Yang anong wala man ka nagpa-doktor, nagpa-check up?
Natigil po ang trabaho ni Papa.
So walang pira pang pa-check up.
Year college.
First year college, anong course mo?
Education po.
Ilang weeks na yung lagnat ninyo?
Weeks.
3 weeks?
Hindi biro na makaabot ng 3 linggo ang lagnat dahil kapos sa pira, tiniis at hindi napacheck up sa doktor. Kaya pagkatapos namin sila na interview, binigyan namin ng budget para madala agad sa doktor. Yan nga, nadala agad si Marby sa doktor na pa-check up at na-diagnose na mayroong UTI. Pagkalipas ng ilang araw, binalikan namin si Marby. Yan po, masigla na dahil naagapan agad ang kanyang karamdaman.
Maaga akong gumising, tapos maaga rin akong pumunta sa eskwelahan dahil nag-budget ako ng pamasahe. Maglakad lang ako, tapos kung merong dumaan na kakilala ko, pasakayin ako. Tapos walang plite.
Nalaman din namin ang kanyang pagsusumikap makapasok lang sa paaralan kay hinandugan namin ng pinansyal. At ngayon, samahan nyo kami, balikan natin sila. Hello guys, mga katikang, kumusta kayong lahat? Ngayon po ay dito kami sa Anupog, San Remigio. Yan, papasok kami dito. So malayo pa yung bahay nila galing dito sa kalsada.
Hello. Doon na mo rin among dalaga re.
Buti na lang walang ulan ngayon. So ang daan medyo basa pa yung mga daan. Pero okay na to kasi mabato yung lugar nila dito. Malayo-layo pa yung bahay nila, kaya patuloy lang kami. Yan po. Masikip yung daan dito, pero okay lang, nakamotor kami. Binalikan natin si Marby ngayon kasi mayroong nagpaabot. Salamat ni Ma'am Chi Gerardo sa Texas, USA. At siyempre ni Ma'am Doreen Bautista, shout out sa inyong lahat. Merry Christmas. Merry Christmas din sa lahat nating mga subscribers, sa lahat nating mga sponsor, sa iba nating mga tinutulungan. Shout out sa inyong lahat.
Bili nila siya.
Okay.
Yan po, sobrang masikip at masukal yung daan patungo sa bahay nila ni Marby. Mabato pa at saka medyo madulas pa. Yan, patuloy lang tayo, samahan nyo kami. Diyan lang kayo. At salamat sa mga greetings na hindi natin na-replyan lahat dahil ang dami po. Merry Christmas sa inyong lahat. Merry Christmas ni Ate Nida, ni Miss Elsie 130, ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga. Merry Christmas. Maraming salamat sa inabot nyo nga blessing para sa amin ni Bro Tata, mga pamasko. Sa ngayon po, marami pa tayong ihatid na pamasko para sa ating mga tinutulungan. Kaso lang, hindi namin kaya. Nais naming mahatid lahat sa hindi pa makaabot sa araw ng Pasko pero hindi kinaya. So yan na, tuloy-tuloy tayo hanggang New Year. Hindi talaga kaya namin maihatid agad lahat dahil po ay katulad nito, napakalayo at saka napakapagod na po at saka pag-uwi ng bahay, mag-upload pa, mag-edit. So sobrang pagod na po kaya dahan-dahanin lang natin to. Sana maintindihan sa iba nating mga sponsors, sa mga iba nating nagpaabot na talagang hindi talaga natin maihatid agad pero pagsikapan namin itong mga ihatid pa namin, mahatid to sa hindi pa ang New Year. Sa ngayon po ay dito muna tayo kay Marby. So abangan ninyo ang mga susunod naming mga upload. Marami pa tayong hatiran. Yan po, malapit na po ang bahay nila ni Marby, nandyan sa itaas.
Ano yan,
Yan po, nangangalay na po ang kamay ni Bro Tata. Dahil sobrang mabato ang daan at masikip. Medyo madulas pa. Yan, ritso-ritso. Yan, ang bahay nila, matanaw na. Ritso tayo. Diyan lang kayo.
Aro! Merry Christmas!
Christmas.
Kumusta?
Ay, hapon sir.
Kumusta? Ha? Yan si Marby. So, hapit na gabi, masuroy mi diri karon. Tay, kumusta?
Sir, ano po na?
Merry Christmas.
Merry Christmas yung tao.
Oo,
May Pasko.
unsa may lingaw karon?
<laughs> Ha?
Unsa may lingaw? Unsa may lingaw? Shh.
Yan, naghakot ko bato dito.
Ha?
Hakot ko bato. Ikalawan ako pa.
Yan po guys, dinalaw namin si Marby dito. Hindi ako nakachat kasi mayroon kaming biyahe kanina. Tatlo po yung biyahe namin. So dalawa lang yung na-vlog namin kanina. Yung isa hindi natuloy dahil wala na doon. So dumiretso kami dito kay Marby. So kumustahin natin si Marby. Magpapasko na. So yan po, medyo malapit ng magabi. Marby. <laughs> Mag-hi mo, mag-hi.
Si nanay nimo?
Ma!
Lungog pa.
Natarong lagi imong balay.
Ay, nagkano ko zero ay.
Ha?
Garbo na kan ang giatop di ba nagtay kag zero.
Baliktad pa bro, baliktad. May aso.
Nanguha ko palwas lubi kay ay na ay mura kag di ta ka ginawa.
Gibungkag na lang. Ne.
Yung inayos-ayos niyo yung bahay ninyo. So mayroon ng yan po, pwede naman magawa ng paraan, no? Para matibay-tibay, mayroong mga palwa ng niyog. Si nanay kasi ito ngalan nimo nay.
Berlin.
Merlin. Kay unsa may improvement? Ikaw okay na ka?
Okay.
Okay na ang imong kuan? Imong panglawas. Naa gyapon kay mayroon ka pa rin ano, tinitik na gamot.
Vitamins.
Vitamins na lang. Yung sa UTI wala na.
Wala na.
Minimize sa mga maalat ganon. Yung mga bawal sa yung sabi ng doktor, no?
Bawal sa mga maalat at sa soft drinks.
Soft drinks, junk foods. Oo. So nakapag-aral na ng maayos.
<laughs> Naka-eskwela na.
<laughs>
Naka-apil po Christmas party.
Naka-attend kayo ng Christmas party. So okay nang ano nyo, yung pakiramdam nyo ngayon. Okay na. So sa awa ng Panginoon, okay na si Marby. Nung unang pagpunta natin dito, kung napanood ninyo, nagloko ra ni, gituob ni siya ba? <laughs> Gihilusan ni siyang mama. Gilitson. Si Marby gilitson ni siyang mama pag unang punta namin dito, nilitson sa nanay niya.
<laughs>
Yung tuo ba, yung steam? Steam ba yan? At saka si tatay, wala na ring trabaho, na off sa trabaho. So, tay, ang imong karon tay, ang imong sa may gibuhat-buhat nimo diri daghan mo mga garden na lagi.
Ako, nagbuhat ko na.
Han. Nanom ko kuan nga balanghoy.
Emergency ko Marv.
Tanom ba lang hoy? Tanom. Ang iyong mga imong mga igsoon duha.
Naandira sud.
Kasi kuno, yung isa nandoon no. So inayos-ayos nila yung bahay nila, medyo okay-okay na. Oo.
Natud-an mi na ito magtugoy kay sa sud. Daghan mo to.
Sa loob mga tumutulo.
Dira ra mi na to sa
Sige lang ha, mag-pray lang tayo ha. Baka next month ha, yung sabi ko sa inyo. Baka next month, hindi dili lang may musaad. Baka next month, mga next month kasi December ngayon, busy-busy yung mga sponsor namin ngayon. Baka next month January, ha? At yung lupa lang po ng problema, no. Ang may-ari ng lupa taga dinhi ba?
Taga diri ra.
Pero pwede ra ka nang ma-repair.
Pwede ra siguro. Pangutana na to. Papa, iya ra man tong kuan pud amigo.
Pwede ra man na i-repair lang, di lang maghimog lain kanilang.
Kana ra.
Pwede ra i-repair. Pwede ra sad pahimuan mo pero light materials lang ba?
Oh.
Light materials lang. So yan po ay masarap itong tulungan.
Dahil po nagsisikap sa pag-aaral. Nag-aaral talaga. Yan nga, sobrang lungkot niya noong nagkasakit siya dahil hindi na nakapasok sa paaralan. So sa awa ng Diyos, napacheck up, nabigyan ng nalaman ang sakit at nabigyan ng gamot. So ngayon po ay okay na pakiramdam ni oh, magaling na.
Magaling na po.
Pero porti lang niwanga po ni niwang po ni kayo murag batiw-tiw. <laughs> Tay, nganong asa man niliwat si Marvin nga niwang man?
Sa harap po.
Sa imo ha? Alang-alang tayo no kay alang-alang ni niwang sa kay na si nanay po niwang.
Nana po sir.
Niwa po kayo ton.
Oh, niwang.
Gilag niyo basta
Anong naniwang man ay?
Ko sa katong bago po ko sila na po na ubo sipon. Pero kung naniwang ko kay gana ta di mo nang ako mga na sige trabaho trabaho di mo ko matrabaho magi ko.
Basig wala po'y bugas yan ay mao nang naniwang.
Di ko niwangin ko kaog tinuod balag ko basta kaog tinuod. Kaog utan.
So,
Bahog.
bahog igutan.
Oh, balag ko sir basta utan. Importante utan jud.
So karon ang pangbugas-bugas ninyo, kumusta?
Okay, okay pa man.
Napay bugas?
Oh, na pa.
Ha? Sir.
Na pa lagi.
Oo. Mahiyain ito. So, mayroong nag-abot po pamasko sa inyo. Tay, Nay, mayroong nag-abot pamasko. Nay, nindunol ba?
Pamasko. Ngayong Pasko.
Ihatag na ko ninyo. Tay, singgit tay.
Ngayong Pasko sa atong Mayong
Maayong Pasko, singgit.
Ato ba?
Pasko yung taon.
Ato ba?
Akong mga amigo.
<laughs> Kusog kay mo na masayag Perlesiel?
<laughs>
Perlesiel, ah, Perlesiel. <laughs> Ya, biliban ako din tatay. Kusog kay masaya ba. Ito po. Galing ni Ma'am Che Gerardo sa Texas, USA. Maraming salamat po sa inyo. Meron kang <laughs> 1, 2, 3, 4, 5,000.
Salamat kayo.
Salamat, sir.
Ah.
Salamat kayo. Ganun na ba yung pamasko in town?
Oo. Yan, salamat ka ni Ma'am Che. Che Gerardo.
Salamat. Oh, thank you so much, Ma'am Chi Gerardo, for this sponsor. <laughs>
<laughs> Oo. Sa Texas, Texas, USA, Ma'am Che, salamat. Oh, so Merry Christmas.
Merry Christmas and advance Happy New Year.
<laughs> Ang saya ni ano? Ang saya ni Marbe, so buti na lang no, okay na yung pangatawa ni Marbe, basig niwang basta himsog.
Okay.
Oh, walay sakit, walay UTI.
Wala na.
<laughs> Si tatay, tay, unsay makasulti?
Salamat yung taon nga gitabangan gyud taon mi nga sa among pagkakabos in taon.
Oh.
Nga kami nga tagaan mi mayong lawas nga permente ingom sa taon kanang kamo nga naghatod mo rin sa among kuan kalipay ba.
Oh. Merry Christmas.
Merry Christmas in taon.
Perlesiel be.
There is
Perlesiel.
From the ocean. Si nanay, si nanay. Si nanay, unsay kasulti ni nanay? Si nanay, nay.
Salamat taon sir nga. Kami tabang gamay sa pang New Year sir. Salamat taon sir sa iyong pagtabang sir sa mga taon. Maro to sir.
Oo, yan. Merry Christmas, nay.
Merry Christmas!
<laughs> Kanta, wa kay kanta dai daigon ni nay. Daigon nga kanta.
Kanta kanta kanang mas pasiabag makanta-kanta. Kayo.
Unsa mga kanta, nay?
Kanang usan-salan diha.
Unsa nga kanta pananglitan?
Matod.
Oh, sige kuno.
Tudila.
Matod mo.
Oh, grabe oh.
Kung imong unungan.
Wow, ang galing. Oh.
Mahalon. Hantod sa lubnganan.
Merry Christmas. Ah.
Ang akong gibati kay bugtong kang bahandi nining kinabuhi way sukon ang akong pagtuo nga matuman ning akong mga damgo kaya niya ka man nining kiliran bulawanon ning pagpangga na ang kong kulang.
Yehey!
Dili
Yehey na, sakto na. <laughs> Giganahan si nanay. Oh.
Christmas, Happy New Year.
Kamu dia, mga silingan. Mga silingan wala mo kuan dia kanta.
Salamat in taon sa pagtabang ninyo kay para espaguetihon karong Pasko.
Nasa inyo ha, mga bata kamo dia, mo kasulti, mga silingan na naisa cute oh. Ah, wa kay TikTok dia. TikTok.
Naaman.
Unsa man we? Ice cream yummy. <laughs> Ah, sige Marby ha. Yan po, malapit ng magabi. Ah, nagabihan talaga kami kasi umikot kami ngayon. Marami kaming vlog na ginagawa ngayon kasi magpapasko na. So ngayon po, nandugan natin ng dagdag pamasko si Marby. Isang sa first year First year college.
First year college.
Nag-aaral talaga. So masipag mag-aral at saka mayroon siyang mga garden dito. Oh. Na yan yung vlogger sa ni siya. Nani siya vlog kanang vlogger na siya i-promote. Na.
<laughs> Please subscribe sa pa man dahil ko YouTube. Please follow my Facebook page, vlogger nga si Aw.
Oh, yan vlogger na siya. So ang iyang mga garden, tanawon ta na iyang mga garden dire. So na gamay ra lagi ni. Ah, yung mga palaya dire ah.
Ang palaya.
Nabunga na ko sana.
Palaya, sili. Yati.
Okra.
Ito po ang garden ko ngayon.
Oh. <laughs> Vlogger talaga oh. Oh. So mayroon kayong mga sili.
Opo, meron.
Ah, nasaan pa yung ibang tanim ninyo? Mayroon pa? Sa likod.
Dito sa likod.
Ah, tingnan natin.
Akong balang ito, sir.
Ha?
Balanghoy.
Oh, tingnan natin.
Gamay ra na, kanila na diri ah. Ya, balanghoy ni Papa, papunta nang nituloy.
Ay, maora.
Oh.
Ayan yung bahay nila eh. So masisira-sira talaga oh. You know, kailangan tong ma-repair oh. Kung hindi papayag yung may-ari ay pwede i-repair kung papayag siya. So mao na yung mga tanom diri. Asa yung balanghoy ah?
Ano?
Lingha. Kamot ng kahoy.
Mao po ninyo si Ariane eh. Ang ganda ng siya aircon. Marami aircon.
Airlaps. Airlaps.
Airlock.
Kahoy.
Mao na siya. Yan. Ito po yung ano nila dito, mangga. Mayroon pang manok. Saka mga kamuting kahoy. At doon, mayan doon ang tanim mo. Tay.
Hmm.
Sige ha, mao na among tuyo karon.
Sige.
Kay murag nangitngit naman eh.
Dito ya. Di na mo dugay.
Sige, bye-bye na tay.
Sige, bye-bye.
Ato sa amin.
Nya po na sa sir.
No, ano lang kay. Kamo na lang kay. Di na.
So, na mga ito nila oh.
Salamat sa sir.
Okay.
Uy, isa pa yan. Kaya.
Sige na. Bye-bye na. Ano?
Sige, bye.
Bye-bye.
Bye-bye.
Sige.
Sige, ato sa amin. <laughs> Asa ni sili?
Oh, salamat.
Grabe, ngit-ngit na hapit ah.